So, testing lang yun. Siyete.
Magandang umaga po. For the invocation po, may we call on Sir Knight Ron Mendoza. Sir Ron Menda- no, Mendoza of the Knights of Columbus. Good morning, sir.
Start na po ba tayo? Okay. Magandang umaga po sa lahat. Mga kapatid, sumandali po tayong manahimik at ilagay natin ang ating mga sarili sa presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo, <clears throat> Ama naming makapangyarihan, ngayon pong ika-isandaan animnapu't apat na anibersaryo ng kapanganakan ng ating pambansang bayani, Gat Doktor Jose Rizal, kami ay nagtitipon upang ipagdiwang ang kanyang buhay at mga nagawa. Tulungan mo kami na isabuhay ang mga aral ng ating bayani tulad ng pagmamahal sa bayan, pagtindig para sa katotohanan at pagmamalasakit sa kapwa. Bigyan mo kami, Panginoon, ng lakas ng loob upang ipagpatuloy ang laban para sa katarungan, pagkakapantay-pantay at kalayaan. Sa pagdiriwang na ito, Panginoon, kami ay nananalangin para sa pag-unlad ng ating bayan, para sa pagkakaisa ng ating mga mamamayan at para sa pagtaguyod ng dangal ng ating lahi. Naway ang mga kabataan ay patuloy na maging inspirado ng mga aral ni Doktor Jose Rizal at maging mga tagapagdala ng pagbabago sa ating lipunan. <clears throat> Sa araw pong ito, Panginoong Diyos, kami ay nagpapasalamat sa buhay at kontribusyon ni Doktor Jose Rizal. Naway patuloy naming maalala ang kanyang mga aral at magsilbing gabay sa amin, sa aming mga gawain at mga pagtugon sa mga hamon ng buhay. <clears throat> Lahat ng ito ay aming idinadalangin sa pamamagitan ng matamis na pangalan ng iyong bugtong na anak na si Hesu Kristo. Lahat po ay magsabi ng Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Pakinggan naman po natin ang mensahe ng ating City Mayor mula sa kanyang representative, Sir Renver Adisas.
Okay, ah, maraming salamat po sa tagapagpakilala. Ah, bago po ang lahat, ah, nais ko po munang magbigay galang sa ating pong mga bisita. Ngayong umaga po, ah, mula po sa Lions International District three zero one dash A two, District Governor Wilfredo Sol C. Flores Junior Ah, District Governor ah, District, District Governor Imelda Flores, Mother of District Governor, District Chairperson Lion Zida Villan-, Villanueva Alday, Club President and Vice President Rosario Batangas Lions Club, Region Chair Laguna A, Region Lion June Catalan Junior, District Chairperson, Chairperson Marby Dinero Robles, Zone Chair Eva Catalan, Zone Chair Eden Coloma, Clubs President, Vice President, Club Secretaries, All Lions Member District three zero one eight two, Lions International, Lion President Cabuyao Lions Club, Ernesto Di Maunahan, Leo Club of Cabuyao, President Gwen Antonio, Lion President Carla Atienza, Canlubang Lions Club, President Tano Napolitano, Lions Club, Calamba Gems, Lion Doctor Ray Dalde, President Calamba Host Lion, Lions Club. At bilang kinatawan po ng ating pong butihing punong lungsod, Mayor Rose Rizal, ah, hayaan po ninyo akong basahin po ang kanyang pong mensahe. Ano po? Isang makadiyos at makarizal na umaga po sa ating lahat. Ang simpleng pag-aalay natin ng sariwang bulaklak sa kanyang bantayog ay may lalim at saysay. Hindi lamang ito ritual ng paggalang, kundi isang paalala na si, na si Rizal ay dapat manatiling buhay sa ating puso at isipan. Hindi lamang dahil siya ay isang dakilang bayani, kundi dahil ang kanyang mga prinsipyo, paninindigan at pangarap para sa bayan ay karapat-dapat sariwain at ipagpatuloy. Habang may kahirapan, habang may pang-aapi, habang may mga sugat sa lipunan na kailangang gamutin, ang buhay ni Rizal ay nagpapaalala na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa mamamayang may malinaw na kaisipan, may tapang ng loob at may dalisay na damdamin. Sa pamamagitan ng kanyang panulat, sakripisyo at pananaw, Iniakda niya ang isang uri ng kabayanihang hindi nakasalalay sa dahas, kundi sa dunong, dignidad at malasakit. Ngunit ang kanyang halimbawa ay hindi lamang alaala ng nakaraan. Ito ay paanyaya sa kasalukuyan, isang panawagan na tayo rin ay maging Rizal sa ating sariling paraan. Sa harap ng mga hamon ng makabagong panahon, krisis sa klima, kaguluhan sa lipunan, at panawagan para sa pagkakapantay-pantay, kailangan natin ng kabayanihang kolektibo at pandaigdig. Hindi na sapat ang paghanga lamang, kailangan natin si Rizal bilang estatwa sa liwasan, kundi bilang liwanag sa ating mga pagkilos. Basahin natin siyang muli, unawain siya sa ating konteksto at ito'y ang kanyang mga adhikain sa mga bagong anyo ng pakikibaka. Mga kababayan, ang tunay na pag-ibig sa bayan ay nasusukat sa gawa, sa paninindigan at sa pagtanggap sa pasaning ito ng kadakilaan. Hindi para sa iilan, kundi para sa ating lahat. Mabuhay si Rizal sa puso ng bawat Pilipino. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Ngayon naman po ay pakinggan natin po ang mensahe mula sa District Governor ng Lions District P O one A two Region four, Laguna A two, District Governor Wilfredo Sol Flores Junior, P M J F.
Salamat po sa kinatawan ng lokal na pamahalaan ni Mayor Ross Rizal, sa lahat ng mga nagsisilbi at mga kawani ng ating pamahalaan dito ho sa Calamba, sa lahat ho ng iba't ibang mga sektor at grupo na narito ngayon, at higit sa lahat sa ating mga kasamahang fellow Lions, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa ngalan po ng Lions International District three zero one A two, pinararating natin ang pakikiisa ng ating samahan sa lungsod ng Calamba at sa lalawigan ng Laguna sa paggunita ng araw ng kapanganakan ng ating pambansang bayani, Doctor Jose P. Rizal. Mahalaga ang pagiging bahagi ng Lions International sa ganitong mga okasyon dahil pinakikita natin ang ating pakikiisa at pakikibahagi sa ating pamayanan. Lions International ang pinakamalaking organisasyong pangkawang gawa sa buong mundo at nararapat lamang na para panatilihin ang antas na ito ay nakikita, nakakasama at nakakasalamuha ng ating publiko ang ating mga Lions Clubs. Kasama natin ang mga Lions Clubs natin hindi lamang dito ho sa lungsod ng Calamba, kundi na iba rin ng mga karatig bayan at lungsod ng inyong lalawigan upang ipakita ang ating pakikiisa at galak sa inyong imbitasyon sa amin ngayon. Muli, mula sa Lions International District three zero one A two, Pagbati and congratulations to the local government of Calamba and to the province of Laguna. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Ngayon po ay uh, gagawin na po natin yung floral offering. Sunod-sunod pong tatawagin yung pangalan po uh, ng mga grupo at ng mga mag, uh, uh, mag-offer po ng mga bulaklak. Una po ay kay Mayor Roseller H. Rizal. Sunod po ay kay Vice Mayor Angelito S. Lazaro Junior Sunod po, Iglesia ng Watawat P C ng Lahi. Malayan Insurance Company Incorporated.
One, two, three.
Second Laguna Veterans District, Region four.
Three, two, one. Buhat pa more.
Kapatiran ng Samahan ng Pagsilang ng Bagong Daigdig ni Gat Jose Rizal, Asosasyon Incorporated, kasama kanyang President Pedro Bayot. Calamba City Medical Society.
Ready? Kabila rito. Okay, ready? Smile. Papa, smile. Smile.
Laguna Medical Society with Doctor Emil Aligi.
S M City Calamba with Miss Evelyn Versola. Lions International.
One, two, three.
Calamba Laguna Real Estate, Calamba Laguna Real Estate Board with past President Presi Obia. Iglesia ng Watawat ng Lahi.
Iglesia ng Lipi ni Gat Jose Rizal.
Ito, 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 may adik, may kasama sila.
Yan po, one, two, three.
Knights of Columbus.
One, two, three. One, two, three. Okay na po.
At dyan po nagtatapos ang ating program, programa ngayong taong ito. Kita-kita po ulit tayo sa susunod na taon. Ngayon po ay meron po po tayong programa sa Rizal Shrine. Magkita-kita din po tayo doon ngayon. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Eric. Pambahay.